Yung mga bird natin. Tapos dito sa R8 magkano? Ayan po mga kapatid, ilalagay ko na lang po sa link yung number ni Boss Khalid. Kontakin nyo na lang po siya kung mayroon. Ayan mga kapatid, nandito tayo sa Bocaue. Magandang umaga at ayan, nandito kay Boss Joel. Boss, pwedeng ano yun?
Ah.
Magkano rito, boss?
4K. Persian.
4K, 4K.
Oo.
Anong lahi po?
Persian.
Persian? Ayan. Ayan po mga kapatid, napakaganda po ng mga ano nyo, pusa. 4K ha, Persian. Ayan mga kapatid. Dito, boss.
Mga Labrador Siberian.
Labrador, Siberian.
Siberian, 2K.
Ayan. Magkano po?
2K, 2K.
2K. Hindi makita, no? Dito, boss, magkano?
Pare-pare 2K yan.
Ah, pare-pareho 2K.
Ito mga Japanese 1.5.
Japanese 1.5, boss.
Ah.
Ayan o, ang cute oh. Ayan, boss. Boss, pwede kumain yung number mo?
Wala pa kita, boss.
Ah?
0961 502 5179.
Oh.
Roger.
Roger po. Ayan po mga kapatid ha, kung may nagusto po ko sa mga alaga ni Boss Roger, kontakin nyo na lang po siya sa number. Ayan mga kapatid. Boss, good morning.
Ay, boss.
Ano bang bago natin?
Kakatail.
Magkano rito?
1.8.
1.8 pares.
Oh, pares pares.
Ayan po mga kapatid, kay Boss Joel sa Bocaue, 1.8 po pares. Kakatil. Kaya dito, boss. Ayan mga kapatid, 1.8 pares ha. Napakaganda. Ito.
Stop na lang tayo, Ron. Stop na lang tayo. Dagdagan na lang.
Ayan po ha, 1.8 pares mga kapatid kay Boss Joel.
Para kit.
Boss, dito sa Paraket.
350, pares.
Hindi lang mga kapatid.
Pre, iwan ko muna to. Pre, iwan ko muna to. Tsaka yung ibon. Baka madampot. Babalikan kita.
Ayan po mga kapatid ha, Parakit, 150 pares. Pares na ba yan, Boss Joel? 150?
Ah, oh, pares na yun.
Ayan mga kapatid ha, 150 pares ng Parakit. Napakaganda kay Boss Joel. Ito, napakaganda oh. Pili na lang po kayo kung ano magustuhan nyo ng kulay dito. Ayan. Dito boss, magkano?
250 lang dyan.
250 pares na ano?
Pares na.
Pares na 250.
Hindi, isa lang.
Ayos na lang.
500 pares dyan.
Ayun, 500 pares po mga kapatid kay Boss Joel. Ito, napakaganda ng mga ibon. Ayan oh. Boss, dito sa dilawan mo.
Sa Lutino, 600.
Lutino po mga kapatid, 600. Isa ano?
Ito, 400.
Ayan oh. Dito sa white eye yellow balls, 400. Ayan mga kapatid, oh, 400. Kontakin nyo na lang po si Boss Joel para kayo na lang po mag-usap sa presyo. Ayan mga kapatid, oh. Napakaganda ng mga white eye yellow balls.
Tinatawagan ka kagabi.
Ayan oh.
Tulog ka siguro. Ako noon, sa Bagumbong ako.
Ha?
Tinda ka rin?
Alin ba boss?
Ito, post dan.
Ito.
1.5, dalawa na.
Ayan po mga kapatid, oh, post down kay Boss Joel.
Ito, normal lang to. Ito, post dan.
1.5 pares.
Oo. Post dan yan.
Post down po ha. 1.5 pares. Ayan, napakaganda po. Kontakin nyo na lang po si Boss Joel.
Ito, pares-pares to. Hindi mo na?
Dito boss, magkano?
Wala po.
Boss, magkano dito?
600.
600.
Oo. Ano yan? Hindi ka kumuha. Ito, Opa Dilute saka ano, papel saka pail.
Ayan po mga kapatid, oh, 1.5 Opa Dilute saka Bell.
1.5.
Napakaganda po.
Ito, Posaref.
Ay, ang bigat.
2,000 yan, Posaref. Pares.
Ito po mga kapatid, 2,000 Post RF, ayan, kay Boss Joel. Dito boss sa mga ano, albino magkano?
Albino. 1.4.
1.4 na lang po mga kapatid, saan ka pa? Ayan oh. Ganon din dito boss.
1.4 na rin yan, pares.
Ayan, 1.4 pares na rin. Ayun. Alin pa boss?
Baji.
Yep. Ayan po mga kapatid, yung may mahilig sa mga budget dito lang, oh, ayan oh. Pares na ba ito boss? Magkano rito?
1.8 na lang.
1.8 na lang po mga kapatid, pares na budget. Saka to. Ayan oh, ang ganda oh. Saan ka pa mga kapatid, may budget, may 1.8 ka na, ayan.
Magkano ba mo? 160. Oh, hindi. 160 lang. Binibitawan na lang to sa malamang. Pinapakawalan.
Ayan. Boss, number.
Ha?
Number.
0969-518-3799.
Ayan po mga kapatid ha, kay Boss Joel. Sige boss, salamat.
Ayan po mga kapatid, andito tayo kay Boss Khalid. Ayan. Umpisahan na po natin dito sa mga normal. Ayan po. Sa mga pied, magkano?
Yan, 800 yan.
800 po mga kapatid, oh. Pares na kay Boss Khalid po, tsaka dito.
Ang makalimutan, lock mo lang. Nako.
Napakarami pong ibon ni Boss Khalid, oh. Pili na lang mo kayo. Hingin po natin yung number ni Boss Khalid mamaya pagkatapos natin ipakita yung mga alaga niyang ibon. Ayan. Dami mo boss, ano, wild type ba to? Blue personata.
Kaya personata, mga blue personata. Yan, 800 lang din pare ko.
Ayan po mga kapatid, ah. 800 mga personata pala. Ayan.
Zebra, kailangan ko zebra.
Oh, ayan po.
Magkano zebra mo?
Napakaganda. Ayan oh. Pili-pili na lang po mga kapatid. <clears throat> Sa mga person ni Boss Khalid, ayan oh. Dito boss, magkano?
Parisan ko rito.
Oo.
Bigay ko na lang yan ng ano, 1, 2, para back to back ko, papel niyan.
Ayan po mga kapatid, oh, ang kinis. Kay Boss Khalid lang to mga kapatid, ha. 1 to bibigay pares. Napakaganda, kontakin nyo na po mamaya pag nahingin po natin yung number at kapag na-upload na yan. Kahit dito, boss, magkano rito? Ganun din?
Dito, 800 lang yan.
800 lang pares na ano.
O, sa mga normal ko, 800.
Ayun. <clears throat> Inamalat ako ah. Dito boss, sa mga move mo, magkano?
Benta kay 20, sa 10 ko na bibigay. Kakatuto? Pang-asin, pang-ainis, pwede yan.
Boss, dito magkano?
Parehas lang din, 1, 2. Mo kayo magkaiba kayo, 50 Sigurado ka, pang...
Ayan mga kapatid, napakaganda.
Oo, pang-asin yan, pre.
Mga red eye na, ayan oh. 1 to pares.
Kami kakasin ko, ayun ang nakakabit. Napakayo ko yan.
Ayan po mga kapatid, ha.
Kasama yan.
Kontakin nyo na lang po si Boss Khalid.
Ilang piraso to? Mamaya ko na ano sa'yo, pag di na ako busy. Bibili kasi ito. Punta ka na mamaya.
Dito tayo, unahin natin dito sa sulok, nasa sulok. Ah. Boss, dito magkano rito sa mga dilawan mo?
800 lang yan. Ay, 1,000, 1,000.
800 pares. 1,000 raw po mga kapatid, sabi ni Boss Khalid dito sa mga yellow bone.
Kano yan, tip?
Ayan.
Mamaya ko na ano.
Boss, dito sa Crimino mo saka sa ano, magkano?
1.5 pare.
1.5 pares po mga kapatid. Ayan ha, kay Boss Khalid. Ito boss, ano, nakabukod, ano ba to?
Slaty yan eh.
Ha?
Slaty.
Slaty, magkano?
1,000.
Ayun mga kapatid, 1,000 kay Boss Khalid.
Ano ba tawag yan? Slaty ba yung Misty? Misty ba?
Slaty boss. Ayan, napakaganda oh. <clears throat>
16. 34 lang.
Mamaya ko na ano. Kung may mag-help na siya, oh. Sabi mo lang. Ikaw mo lang sa maniwala ka. Dahil sa identity, mabilisan niya, dapat tigal.
Ang gulo. Ayan po. Dito sa Alpson mo, Boss Khalid, magkano?
Saan?
Ito.
1,000 yan.
Ayan po mga kapatid, 1,000. Medyo mailap ayaw magpano ng camera. Ayan, ayan na, ayan na.
At siya dyan, kaya ganyan.
Oo. Napakakinis po mga kapatid, oh. Ito boss, magkano rito? Magkano rito?
1,000.
1,000. Ayan po mga kapatid, ha, 1,000 kay Boss Khalid. Napakaganda. Red eye na siya. Green opa, green tail pa mga kapatid. Ayan. Matured na. Maganda ng ano ni Boss Khalid, oh.
Makapamo pa yan.
Kaya lang po mga kapatid, medyo mahirap kunin.
Kukuha na yung dalawa ko. Pagka pinabigyan, hindi ko lang pinatabi.
Boss, dito, magkano rito? Ang ganda nito ah.
1,000 rin ang ganyan ko. Sa mga absorb ko, 1,000.
Ang ganda oh. Ang kikinis pa. Ayan po mga kapatid na kay Boss Khalid, 1,000 ah. Napakakinis po. Ang ganda naman ito. Oh. Ikot tayo, ikot tayo. Dito ba sa Albino, magkano?
White balls ko, 800 lang.
Ay, white ball pala to, ano? Sorry, sorry. Ayan po mga kapatid. 800, ah.
800 pare.
800 pare sa yellow ball.
Yan, gawa ka ng ano,
Napakaganda, oh.
pang handfeed natin.
Ang dami. Ganon din dito, boss.
O, ito, 800 na yan.
Ah, ito mga kapatid, 800 na mga kapatid.
Sa mga red ko, 1,000. Sa mga ganito.
Ayan po mga kapatid, pag mga red big, 1,000 po, ayan, oh. Ayan. Napakaganda po mga kapatid, oh. Kay Boss Khalid. Ito. Ito, ganon din, boss. Ayan, para-pares lang, 1,000 po mga kapatid, ha.
Pare-pares lang yan.
Maganda, oh. Dito, boss, anong karga nito, boss?
Puzzle opa, possible ino. 1.5 yan, dalawa.
Ayan, mga kapatid, pastel opa. Possible ino, 1.5 pares. Ayan po mga kapatid, oh.
Yung kukutin, sir.
Project Lutino, palain po, ayan, ha. Kunting panahon na lang po mga kapatid, may bibreed na, ayan.
2.5 pare. 11,000.
Dito, boss, magkano?
Back to back opa lang, 1,000.
Ayan po, boss. Mga kapatid, back to back Opapil. Oh, Opapil, 1,000.
Opa yan, green opa pale.
Ayan, mga kapatid, ha. Napakaganda, oh.
Ang dami tayong magagandang dala.
Boss, paano ka ba nakakapagpa-breed ng ganito? Ang kikinis, ah.
Back to back opa pero siyempre ang gagamitin mo.
Oo nga, eh.
Pwede rin split. Kung malakas ang dugo.
Ayan.
Gamit ka ng hen, opa pale. Split tail na yan. Tapos green opa, split tail.
Line avocado, ano?
Oo. Kaya sa mga ganyan ko, 1,000 din yan, matured.
Oo. Ayan po mga kapatid kay Boss Khalid, 1,000 na, pares na. Major na, panalang na ito. Ayan, oh. Napakaganda. Tukan na lang natin. Dito, boss, magkano? Ganun gan.
Lutino, 1,500, pare.
1.5, Lutino, pares, 1.5. Ayan mga kapatid. Ganun din dito sa mga Alsuan.
Apos 1 ko, ano yan, 1. Ito, 1,500 yan, bronze palo yan.
Ito.
Ayan, oh, bronze palo yan, tingnan mo.
Napakaganda, oh. Ito mga Lutino pala, magkano, boss?
Sa Lutino pala natin, 6,000 pare.
Saan ka pa mga kapatid, oh, ang kinis. Dito lang yan kay Boss Khalid, ayan. Ito pa. Tadtad sa mga Lutino. Ayan mga kapatid, oh, Lutino pala.
Ayan, Bulselo Opaline yan.
Ah, Bolselo pala, ayan pala.
3,000 yan, pare.
Malabo na mata natin, boss. Di ko makakita yung ano. Eto. Boss, makapaganda nito, ah.
Wala, ano lang, disino lang yan.
Lutino lang ba to?
Kanina yung opa nakuha.
Pero napakaganda, ah. Pagkano rito, boss?
Bigay ko na lang yung 1,000.
Ayan po mga kapatid, ah, 1,000, napakaganda. Ayaw magharap nga lang po mga kapatid.
Bigay mo lang dito niya. Dito niya, para pag may kumuha rito.
Okay na ba? Number, boss.
Ang number natin is 0945-423-9090.
Ayun.
Facebook natin is Khalid Channel.
Ayun. Salamat, boss.
Yan, nag-iisa lang. O, salamat, good morning sa mga viewers.
Salamat. Okay. Okay, salamat, salamat. Teka, habol ko muna to. <laughs> Hindi natin makita. Ayan po mga kapatid, ha.
Yan, may available tayo rito mga personada ng mga white tail.
Hinabol ko lang po ito kay Boss Khalid kasi po ito.
Ayan, o, may mga pares po yan, o.
Napakaganda po.
Yan, ito pa po yung isa.
Quality quality po.
Ito, medyo mura lang ito.
Ayan, oh.
Bigay ko na lang ng 1.5 pares ito.
Boss, magkano dito?
2,000 na lang yan, pare.
Ayan, oh. Ayan po mga kapatid, oh, pares do, okay. Napakakinis.
Yan, pares na po yan, mag-PM lang po kayo.
Quality. Ito po yung ano, yung nasa ba yung normal mo? Para may ano natin.
Zebra, ito.
Oo. Kaya nyo mga kapatid yung quality at yung normal. Ayan po. Napakalayo po. Tingnan niyo po rito. Napakaganda nito. Ayan po. Ayan po mga kapatid, ilalagay ko na lang po sa link yung number ni Boss Khalid. Kontakin niyo na lang po siya kung mayroon po kayong mga gusto sa mga ibon niya.
Yan, may available din tayo mga Lutino kakatail lang.
Ayan po, kontakin niyo na lang po. Ito. Ayan. At meron din ba siya mga available na Lutino kakatil. Ayan.
Hindi nga pala natin nakuha na ito ngayon, no?
Matured lahat yan.
Oh, ayan mga kapatid, mga mature to ha. Kontakin nyo na lang po si Boss Khalid. Ayan guys, sige boss, salamat.
Kaya salamat.
Kakatil. Boss, magkano rito?
1.5 na lang yung pares.
1.5 pares po kahit dito boss.
Oo, pare-pareho na lang yan.
Ayan po, 1.5 po pares po mga kapatid. Ayan ha. Napakaganda po. Kahit din dito boss.
Oo,
Ayan po mga kapatid, ha, 1.5 pares po ha. Boss, dito magkano?
1,000 na lang.
Ayan po mga kapatid, 1,000 na lang po.
Pablo papel yan.
Oo, Parblo o papel, ano po? Ah, Parblo. Ayan po mga kapatid. Napakadaming magandang ibon dito sa Bocaue. Dito boss, magkano?
1.5 pares, dilute.
Ayan po mga kapatid, ha, 1.5 pares. Dilute, hingin natin yung number kay boss mamaya. Para kung may mga gusto po, kontakin nyo na lang po. Ayan ha. Dito boss, magkano? Ayan, ayan.
Yan, yung dilute. 1,000, ito.
Yung mga, ayan, 500 isa.
Ito 500. Oh, ito 500 isa.
Ayan mga kapatid, yung dilute, 1,000, yung green, 500 ang isa. Ayan po mga kapatid. Ang daming pagpipilian po mga kapatid dito sa Bocaue lang. Boss, dito sa mga ano, magkano rito?
Pare-pareho lang, 500.
500. Ayan mga kapatid, oh. Napakaganda ng mga ibon dito. Dito boss,
Yan, mga normal, 300.
300 isang piraso.
Oo.
Ayan po mga kapatid, oh, mga normal 300 per piraso yan. Ayan, napakaganda po. Dito sa dalawang tao, pares na po ba to?
Yan, 500 yan, dilute.
Ah, 500, ayun. Napakarami, napakarami. Dito boss, magkano rito?
Yan, Nago, 1.5. Pares.
Hagoromo, ayan mga kapatid, 1.5, napakaganda oh. Napakaganda po mga kapatid ng Hagoromo, 1.5. Dito boss, ganun din presyo, 300. Oo.
Yan, 200 na lang yan.
Ah, 200 na lang. Kunin natin ayan mga kapatid.
Oh, pati dito.
Ayan po mga kapatid, pili na lang po kayo rito, mga 200 po ang isang piraso, ayan. Boss, number boss.
Dito na lang, PM na lang kayo sa ano ko, account.
Ayan. Okay boss, salamat. Okay boss.
Ayan boss, nandito tayo kay Boss Marvin. Ah, mga kapatid pala, sorry, sorry. Dami. Boss, magkano dito? Boss, magkano po rito? 1.5. Pakaganda mga kapatid, oh, 1.5 oh. Kay Boss Marvin. Dito boss sa mga Lutino. Oh, pala yung bata boss. Magkano sa pares?
Ay, sino? 7,000.
Ay!
Sino pa? 7,000.
7K mga kapatid po kay Boss Marvin, Lutino Opaline. Pares na po yan. Ready to breed na po mga kapatid. Ayan oh, napakaganda. Dito boss, magkano? Ganun din?
1,500.
1.5 din, ayun.
Ano yan? 500. 500 lang.
Ayan mga kapatid, oh, 500. Napakakinis mga kapatid, oh.
500.
Boss, dito sa mga blue.
Ayan. Blue face.
Magkano?
Blue Opa Face.
Magkano boss?
2,000.
Ayan po mga kapatid, 2,000. Blue Opa Pin kay Boss Marvin po. Mamaya hingin po natin yung number ni Boss Marvin. Boss, dito sa Crimino,
7,000.
7,000 po. Ayan po mga kapatid, oh, ang kinis ng Crimino pa ni Boss Marvin. Napakaganda, oh. 7K lang po mga kapatid, oh. Napakakinis. Dito po sa Green Opadillot,
2,000 pare.
2,000 pares po mga kapatid. May Green Opadillot na po kayo rito, oh. 2,000 pares. Napakaganda. Boss, dito sa mga ano, Lutino Opaline, ganun din.
7,000 pare.
7,000 pares din mga kapatid, sa mga Lutino Opaline. Ayan. Angat natin para makita. Ayan po, oh. Napakaganda po. Napakakinis po mga kapatid ng mga Lutino Opaline. Ayan, oh, napakaganda. Oh.
Boss, dito magkano?
Yung white type, 2.5.
Yung, ayan, yung white type po mga kapatid, 2.5. Yung isa po.
Yung paid, 750.
Po.
750 yung paid.
Yung pale po mga kapatid, 750. Ayan po. Napakaganda po. Ang daming ibon dito kay Boss Marvin. Boss, ano po ba ito society?
150.
150 pares po. Pares na po yan, no? Per, oh, isang piraso.
Kapiraso.
Ayan po mga kapatid ha. Per piraso, 150. Napakaganda po. Oh. Society. Dito boss, magkano?
200.
Ayan po. Anong ibon to boss?
Zebra.
Zebra. Ayan po mga kapatid, oh, 200 isang piraso zebra. Napakaganda po. Oh. Ang ganda mga kapatid. Dito boss, sa gold dyan, magkano?
3,000 pare.
Ayan po mga kapatid, napakaganda ng mga gold dyan ni Boss Marvin, no? 3,000 po pare.
Oo.
Ayun. Teka lang po.
Ano ba? 3,000. 3,000 pare.
Dito boss, sa gold dyan na to, ganun din.
Oo.
Yung may mga yellow po, magkano po?
Ay, pare-parehas lang yan.
Ah, para-parehas lang po. Ayan po mga kapatid, ha, kahit anong kulay po, para-parehas lang po ang kulay, presyo ng mga gold dyan natin. Kay Boss Marvin. Ayan po. Napakaganda po. Nandito pala yung mga ano ni Boss Marvin. Magkano rito sa Aqua, boss?
Aqua. 12.
12 po. Ayan po mga kapatid, oh, kay Boss Marvin. 12, mga Aqua pa. Ayan, ang gaganda, oh, ang kikinis. Sana all, marami mga Aqua.
Kano ko yung car?
Ganon din dito, boss.
Oo.
Ayan po, boss. Oh, pili na lang po kayo mga kapatid, oh, kay Boss Marvin. Napakaganda. Boss, ano po ba ito? Pati nga po.
Aqua. Ay, 5 piso na isa.
Aqua. Napakaganda mga kapatid, oh. Magkano rito, boss, pare?
Hindi ko alam presyo niyan eh.
Ayan yun. PM na lang po kay Boss Marvin, ha po. Ay, pre. Kumusta na? Ayan. Napakaganda po nung ano ni Boss Marvin, oh.
Kaya, balikan natin yan.
Sige, sige. Boss, pasingin nga ako nung ano, yung RF mo. Ayun, napakaganda.
Boss, dito sa RF magkano? Ayan po mga kapatid, ha. 10K sa RF ni Boss Marvin. Kontakin nyo na po sila, ha. Eh, si Boss Marvin, ayan, oh. Napakaganda po nung ano, RF ni Boss Marvin. Napakaganda. Yan pa rin ba yung number ni Boss Marvin? Paki ano na lang po.
Yung, teka.
Ayan po, ingin po natin yung number. Ayan po mga kapatid, ang daming ibon dito kay Boss Marvin, no? Wala yata si Boss Marvin, boss.
Ah, mamaya pa dating.
Ah,
Ito.
picturean ko na lang po.
Babaw.
Okay na po. Salamat po, boss.
Okay, salamat.
Ayan po mga kapatid, ito, bali pauwi na po tayo ng Pandi. Bago po tayo magtapos mga kapatid, baka pwede po makahingi ng like and share at subscribe po mga kapatid. Ayan, maraming maraming salamat po mga kapatid. Hanggang dito na lang po.